DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Bakit hindi mo pa rin magawang ibaon sa limot ang mga pangyayaring napakatagal nang naganap? Ako ang may pagkakautang sa iyo, hindi ang anak ko. Bakit siya patuloy mong pinagmamalupitan? Huwag mong singilin ang taong wala namang pagkakautang sa iyo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong singilin ang taong wala namang pagkakautang sa iyo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
O kuya, naparito ka.
Pasensya ka na, Nemia. Wala ko ibang maisip na kausapin kundi ikaw.
Bakit? Ano nangyari?
Nagsabi na ako kay nanay na magpapakasal na rin ako sa susunod na taon pero nagalit siya.
Ha?
Tinatakasan ko raw ang obligasyon sa pamilya natin. Pero mas nasaktan ako nang sabihin niyang hindi siya dadalo sa kasal ko kung sakali.
Ano? Sinabi niya yun?
Oo. Alam mo mula noon, palaging ibang trato niya sa akin. Pero pilit ko siyang inuunawa. Iniisip ko na lang na mahal niya ako dahil anak niya ako. At ayaw niya magkamali ako. Ayaw niya maging mahina akong tao. Kaya lang nang sabihin niya sa akin yun nung isang araw, pakiramdam ko, hindi niya ako anak.
Kuya.
Naisip ko siguro, hindi totoong tough love yung ipinaramdam niya sa akin mula nung mga bata pa tayo. Siguro talagang hindi niya ako mahal.
Kuya Alfred.
Alam mo, Nemia, ang sama-sama ng loob ko. Ngayon lang naman ako nagdesisyon para sa sarili ko. Gusto ko na rin sana unahin ang sarili ko ngayon. Dahil nagkakaedad na rin ako pero para bang mali na gawin kong prioridad ang sarili ko. Pakiramdam ko, isa akong taong may malaking pagkakautang kay nanay na kailangan kong bayaran habang nabubuhay ako. Hindi ko naunawa kung bakit ganun siya sa akin.
Alam mo, ayoko sanang sabihin ito sa'yo, kuya. Pero palagay ko, sapat na ang 3 dekada ng kasinungalingan.
Anong ibig mong sabihin?
Siguro, kailangan mo na ring malaman ang katotohanan.
Bakit ako ang kinausap mo at hindi ang mga magulang mo, Alfred?
Dahil alam kong kayo lang maaaring magsabi sa akin ng buong katotohanan, Tio Adoy.
Pero wala akong karapatang...
Nakikiusap po ako sa inyo.
Alfred.
Akala ko kilala kong sarili ko. Yun pala, buong buhay ko. Wala akong ideya sa totoo kong pagkatao. Kaya nakikiusap po ako sa inyo.
Pinayuhan ko dati ang tatay mo na sabihin sa iyo ang katotohanan. Pero ayaw niya. Dahil ayaw niyang lumaki kang nakukonsensya dahil sa mga nangyayari. Lalo na at hindi magawang kalimutan ni Concepcion ang trahedyang yon.
Tiyo Adoy, sino po ba ang totoo kong ina?
Isang taon pa lang silang kasal ng nanay mo noon. Umuwi si Rufino. Karga-karga ka. Sinubukan ka sanang itapon ng totoo mong ina, pero nakuha ka ng tatay mo. Kahit alam niyang magagalit si Concepcion, pinili niyang iuwi ka. Buntis noon si Concepcion sa panganay nila. Dinamdam niya ang katotohanang ipinagtapat ni Rufino. Hanggang sa nakunan siya.
Hindi.
Nakita mo naman siguro ang peklat sa braso niya. Sinubukan kanyang patayin. Hindi niya matanggap na nawala ang ipinagbubuntis niya. Kaya sinubukan niyang buhusan ka ng mainit na tubig. Pero natabig yun ni Rufino.
Kaya pala akong sinisingil niya sa lahat ng mga nangyari.
Oh, Alfred, bakit naririto ka? Kala ko ba'y bumalik ka na sa trabaho?
Dinala ko po itong pera, Nay.
Pera?
Para matapos na po itong bahay.
Malaking halaga ito.
Bilhin niyo na rin po ang mga gamit na kakailanganin, Nay. Nanggaling po yan sa ipon ko.
Baka naman napipilitan ka lamang dahil sa mga sinabi ko.
Pasensya na po kayo, Nay.
Pasensya? Saan?
Sa lahat.
Ano bang sinasabi mo? May lagnat ka ba?
Nay,
Alfred, anong nangyayari sa'yo?
kahit minsan po ba, minahal niyo rin ako bilang anak?
Kahit minsan ba, tinitigan niyo rin ako. Sinabi sa sarili mo, nagpapasalamat kayo dahil anak ninyo ako.
Alfred,
Nay, sana kahit minsan lang. Sana nakita niyo ako bilang panganay niyong anak. At hindi isang taong may pambayad sa pagkakautang ni tatay sa inyo. Kasi ako, mahal ko kayo bilang ina at hindi yun magbabago. Kahit nalaman ko na ang totoo, ikaw ang nanay ko. Wala nang iba. Ikaw lang.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Concepcion, tanghali na. O, ba't hindi ka pa bumabangon? May sakit ka ba?
gaano ba ako kasama, Rufino?
Ano?
Bakit ba napakahirap magpatawad?
Hindi kita maunawaan.
Bakit hanggang ngayon, hindi ko magawang kalimutan ang mga nangyari? Bakit hanggang ngayon, punong-puno pa rin ang galit ang puso ko?
Ikaw ang pumili ng ganyang buhay, Concepcion. Matagal na akong humingi ng tawad sa iyo. Ilang ulit. Ginawa ko rin ang lahat para makabawi ako sa iyo kahit alam kong hindi na mababago pa ang mga pangyayari. At sabi mo nga, natanggap ko na rin ang kaparusahan sa ginawa kong pagkakamali. Pero kung hindi pa sapat yun para mapatawad mo ko, desisyon mo na yan.
Tandaan mo, ang pagpapatawad, hindi para sa taong nagkasala sa iyo, kundi para sa iyo. Habang hindi ka nagpapatawad, para kang araw-araw na umiinom ng lason na siyang pumapatay sa iyo.
Sigurado ka bang itutuloy natin ang kasal?
Oo.
Paano ang nanay mo?
Nasabi ko naman sa kanyang desisyon ko. At hindi ko na babaguhin yon.
Alfred, ilang buwan ka na rin hindi umuuwi sa inyo. Nagpapadala ka lang ng pera, pero hindi ka umuuwi. Ayokong ikasal tayo na mabigat ang loob mo.
Ara, gusto mo bang i-postpone ang kasal natin dahil lamang sa sitwasyon ko?
Gusto ko lang na masaya tayong pareho sa kasal natin.
Masaya ako. Ayoko maghintay ka pa ng matagal sa akin. Gusto ko na rin bumuo ng sarili kong pamilya.
Sige. Basta ipangako mo, masaya ka sa araw ng kasal natin. Ha?
Alam kong wala akong karapatang sabihin ito sa iyo, Concepcion. Pero sana, iparamdam mo kay Alfred, kahit man lamang sa araw ng kasal niya, na meron kang malasakit sa kanya. Kahit hindi bilang isang anak, kundi bilang isang tao.
Ano bang alam mo sa mga pinagdaanan ko? Para sabihin yan sa akin, kuya.
Marahil, hindi ko alam ang lahat. Pero ang alam ko, hindi nagbago ang pagtingin sa'yo ni Alfred, kahit nalaman niya na ang katotohanan. Mahal ka niya bilang isang ina. At hindi ako naniniwalang walang pagmamahal sa puso mo para sa kanya. Alam kong meron. Ngunit natatabunan lang ng poot at galit. May pagpipilian ka, Concepcion. Huwag kang mabuhay na para bang wala kang ibang opsyon. Maaari mong palayain ang sarili mo mula sa pagkakagapos sa nakaraan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tay, ayos bang itsura ko?
<laughs> Hindi ako makapaniwalang anak kita. Napakapalad ni Ara sa'yo. Salamat sa sakripisyo mo sa pamilya natin, anak. Patawarin mo ko sa lahat ng pagkukulang ko sa iyo. Patawarin mo ko sa lahat ng pagkakamali ko.
Tay, salamat. Salamat dahil pinili niyong buhayin ako at palakihin sa kabila ng lahat.
Anak kita. Hindi kita kayang...
Akala ko hindi na ako aabot ah.
Nay?
Oh, tara na.
Concepcion?
Hindi pa ba magsisimula? Oh, eh bakit narito pa kayo?
Nay?
Oh, kagwapo naman ang anak ko. Abay tayo na.
Anak?
Kami ng tatay mo maghahatid sa'yo sa altar, hindi ba?
Opo. Opo, Nay.
Oo, tama na, tama na. Huwag kang umiyak. Abay, mawawala ang kagwapuhan mo. Tayo na! Ano ba kayo? Tayo na!
<laughs> Ang saya-saya ng ngiti ni Kuya. Ngayon ko lang siya nakita na ganyang kasaya.
Ako rin, Nemia.
Salamat, Chong.
Salamat saan.
Alam ko, kinausap mo si Nanay.
Kinausap ko lang siya pero desisyon niya pa rin ang nagdala sa mga paa niya rito sa kasal ni Alfred.
Sana noon pa kami ganito. Siguro mas masaya.
May tamang panahon sa lahat, Nemia. Marahil ngayon ang takdang panahon para makapagpatawad ang nanay mo at tuluyang maibaon sa limot ang mga masalimuot na pangyayari ng nakaraan.
Nay?
Oh, Alfred!
Kanina ko pa kayo hinahanap.
Tumawag ako sa bahay. Kasi may delivery ngayon nung binili kong sofa.
Nay.
Oo, bakit mo ako niyayakap?
Nay, maraming salamat sa lahat. Maraming salamat.
Kanina ka pa nagpapasalamat sa akin. Eh ako tong dapat na magpasalamat at humingi ng tawad sa iyo.
Wala naman kayong kasalanan sa akin.
Marami. Marami akong pagkukulang sa iyo. Patawarin mo sana ako, Alfred. Patawarin mo ako kung ikaw ang siningil ko sa pagkakautang na hindi naman ikaw ang dapat na magbayad.
Nakalipas na yun, Nay. Tapos na yun. Ang mahalaga, naririto ka. At ang importante sa lahat, sa kabila ng lahat, pinili mong tumayong nanay ko.
Oh, Alfred, napakabuti mong anak. Dahil sa iyo, napagtanto ko, masalimuot man ang ating nakaraan. Subalit, may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Huwag mong singilin ang taong wala namang pagkakautang sa'yo. Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, at si Lionel Benjamin sa papel na Rufino. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar.
Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan ang susunod naming ihatid sa inyong kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.